Base sa inisyal nga ihap sa Department of Education, kun DepEd GenSan, nakatala na og kapin 160,000 ang ihap sa estudyante nga nagpa-enroll. Sa General Santos City, pasado alas 5 pa lang sa buntag ang General Santos City National High School, daghang estudyante na ang excited manulod. Sa inisyal nga ihap sa enrollees niini, nakatala na kini og kapin 10,000 ka estudyante.
Kay makakuha na pud kog new friend.
Apan sa pagdagsa sa mga estudyante, gipaniguro gihapon ang seguridad niini pinaagi sa mga barangay tanod nga nagatabang usab sa paghapsay sa trapiko. Bisag sa unang adlaw sa pasukan, aduna matud pa gihapoy mga estudyante ang nagpa-enroll.
Para ma-address yung kanilang mga iba pang issues and concerns at saka ma-accommodate yung ating mga walk-in enrollees at saka mga late enrollees.
Ang mga inahan, todo suporta usab sa mga anak nila sa unang adlaw sa klase.
Maningkamot yung eskwela na dili gyud sila magbinuang og eskwela kay kami nga ginikanan, grabe gyud amo paningkamot para makaeskwela lang gyud among mga anak.
Samtang sa Saway Elementary School, 3,000 ka mga estudyante na ang ilahang natala. Mas daghan kini kung itandi milabay nga school year. Padayon usab sila nga nagadawat og enrollees. Gani nagapatuman usab ang eskwelahan og shifting tungod sa kakulangon sa mga classroom.
Operation, wala naman kaming problema, no? Nakikita din namin yung mga learners kasi sa kabila ng kakulangan ng classroom, so nagkaroon kami ng double shifting. Like sa kinder, grade 1, grade 2.
Samtang sa Sarangani Province, 323 ka pampublikong tulunghaan sa elementary ug high school ang naka full blast face-to-face class. Bisan pa man og dunay kakulangon sa mga classroom, apan napangitaan matud pa og pamaagi aron ang tanang grade level whole day ang klase.
Oo, hindi talaga yan maiwasan na may kakulangan tayo sa mga resources, classroom, mga upuan, pero ginagawa naman yan ng paraan ng ating punong guro, mga teachers, even the parents and our stakeholders. So napupuna naman siya kahit papano.
Dungan sa mando sa DepEd nga pagbaklas sa mga disenyo, duna gihapoy pipila ka mga classroom ang wala na pinturahan tungod sa kawalay pondo. Gani nagadaghan usab ang ilahang enrollees, maong nagadawat gihapon sila sa mga estudyanteng gusto magpa-enroll.
So far, ongoing naman ang mga klase natin kasi ang instruction natin sa kanila, especially last week during the Division Mancom, is today, which is August 29, day 1 should be lesson 1.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.